Oh! Eh, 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 eh.
Garo.
Haunted school, something like that.
Hello, this is me. Bago pumasok sa haunted house.
Hey, go, this is
This is me after, pagkatapos namin makita yung
After. Hello, this is M J and this is me before pumasok sa haunted house. Uy, bakit naman? So this is me after pumasok ng haunted house. Hindi, pawis-pawis pa rin.
Hi, this is me before pumasok sa haunted house. Pagkatapos uh, <laughs> i- ano, i-explore yung three haunted houses, pawis, paos, kakasigaw.
Dami mong say. Eh! Eh, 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 eh.
Sabi nila kapag napasok mo ang Nightmares Manila, certified matapang ka. Pero ngayong gabi, isang katanungan na magkakaroon. Isang katanungan na magkakaroon ng kasagutan. Matapang ka ba? Kung matapang ka, sumama ka. Uy! <laughs> Ngayon, nandito nga pala tayo ngayon sa Nightmares Manila. At bago tayo pumasok, eh, kakain muna tayo. Yung inabail pala natin na V I P ticket is worth two thousand five hundred na ang isa. So dito sa two thousand five hundred, makakapasok ka na sa tatlong attraction nila. Meron ng free t-shirt, meron na rin siyang free meal na nagto two hundred. So tingnan natin mamaya experience. So tingin nga! So yun na nga, ako nga pala si M J, kasama natin ngayon si P J, isa sa ating mga matalik na kaibigan from Bataan. At ngayon nga, nandito tayo ngayon sa Nightmares Manila.
Nightmares, Manila.
<laughs> Ah, Nightmares Haunted Attractions dito sa Parañaque.
Haunted
At ang inabail nating ticket is worth two thousand four hundred ninety-nine. Good na siya sa tatlong attraction, yung House of Darkness, Haunted School, at yung Freak Show, yung mga clown. So lahat yan papasukin natin mamaya-maya konti. So dito sa two thousand four hundred ninety-nine, kasama na yung food at yung t-shirt. So
Hindi, pati pa yung picture.
pati pala yung picture. So tingnan natin kung sulit ang kakalabasan.
Frame picture. Nandito na po kami sa House of Darkness entrance. So, we're about to enter this first destination. Uh, I think it's a long walk, like for about twenty to twenty-five minutes. Then afterwards, saka kami magpa-pass pass through sa freak show and then the, sa school, haunted school, something like that.
So yung House of Darkness, yan yung pinakamahaba na attraction dito sa Nightmare. So sunod yung Haunted School, and yung sunod is yung Freak Show na puro clown. So usually ito, umabot ng twenty minutes, then yung iba is ten to fifteen minutes. Depende kung gaano katagal mag-walk.
Mag-walk. Thank you.
Baliw-baliw. Na-hypnotize. Oh!